Magandang magandang araw ho sa inyong lahat mga kababayan. J D B uli ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ito, solusyon po sa West Philippine Sea. Ayon po dyan sa nakaberde, dito ho kay Congressman J J Suarez, eh, ang solusyon daw po sa problema natin sa West Philippine Sea ay foreign direct investments. Papasukin ang mga dayuhang mangangalakal sa ating bansa. Ah, alam niyo ho, napakagandang idea sa totoo lang. And let me expound this. Kanina ho kasi na nasa House of Representatives kami, nagko-cover kami, eh, ano, may nagtanong sa kanya si Vic Somintac ng, ah, Net twenty-five, if I'm not mistaken. Ang tanong sa kanya rito, yung tungkol po dyan sa West Philippine Sea. Ganyan. Ta-, ngayon, nung nat-, ngayon, doon sa press con po, hindi nyo po yan mapapanood, ah, doon sa entire, ah, press con kaninang umaga ng Kongre-, ng Congress. Kasi po, off-cam na po kung tutuusin niya, nag-iimpake, nag-iimpake na kami, nagliligpit na yung mga taga-media ng mga ga-, gamit na, yung mga tripods namin. Sabi niya ron sa isa, ah, alam mo kung anong solusyon talaga doon sa West Philippine Sea? Sabi niya, ano, punuin mo ng foreign, ah, punuin mo ng F D I. Sabi niya, mga for-, mga foreign investors. Bakit? Siyempre, tignan niyo ha, pagka pumasok yung mga dayuhan ng mga mangangalakal, no? Yung mga interes nila nandito sa Pilipinas. Meron silang mga interes na kailangan nilang pangalagaan, protektahan. At, ah, hindi nila gugustuhin na ano na masira itong mga to o mabaliwala na lamang yung mga investments. So, sila mismo magkaka-interes na protektahan ito. Dadami po yung mga bansa na tutulong sa atin para magprotekta. Abay, oo nga naman, lalo na kung, ah, di ba meron akong binabanggit palagi na bansa, ito yatang, ah, ah, Switzerland. Um, hindi po nila kinailangan na magdeklara nung World War Two ng, ah, neutrality. Mismong yung mga bansa ang nagdeklara ng neutrality para sa kanila. Bakit? Eh, yung mga deposits nila naandun eh, sa bansa na yun eh. Kapag ito po ay, ah, ninakawan o nilusob, nako, yung mga deposits nila, yung mga gold deposits na andoon at ninakaw, eh di parang kinalaban mo buong mundo, imbis na kalaban mo isa, dalawa lang, magiging isang katutak. Di ba? Ngayon, ang sinasabi niya rito, ganun po yung ideya rin. Oh. Eh parang, di ba? Ako, nagulat po ako talaga, to be honest. Kasi hindi po natin naririnig yan sa mga senador, yung ganyang klase ng, uh, suggestion. Meron na ba kayong nabalitaan yan na senador ng bansa natin na nag-suggest na, ah, kailangan natin ng, ah, Pagpasok ng mga dayuhan na mga mangangalakal dito sa bansa natin para yung, ah, mismo yung kanilang bansa, eh, magkaka-interes na protektahan. Ah, ayun, Sweden and Switzerland, di ba? Pareho sila. Thank you, Infinite Streams T V. Oh. Kasi meron naman talaga nun, eh. O yan, thank you. Yung dalawang yan. Kasi alam ko nagsimula sa letter S, yung dalawa. Di ba? Ako, pabor ako rito. Kaya nga ito yung sinusulong ng ating presidente, di ba? Na buksan natin ang ekonomiya. O, ito pala, hindi lang po pala para magkaroon tayo ng mga ekstrang trabaho o magkaroon tayo ng better opportunities, di ba? And all, uh, to find better jobs and good compensation, mga offer with matching, uh, health packages katulad po sa, uh, Western countries. Na yung mga empleyado, yung mga job seekers, they don't care about the salary, about the amount. What they care is yung health, ano po, yung health, uh, coverage nila, yung package na yun. Ano mahaha-, mahihita ko dyan? What are the coverage, coverage dyan? Oh. Diba? Ngayon, kaisipin na lang, di ba? Pagkapasok ng mga investors dito, lahat, iba't ibang mga bansa, lalo na kung, uh, sabihin natin, uh, may investment dito ang China, tapos merong, uh, Amerika, merong mga taga-Europe, di ba? O, una, ang China, hindi niya na sisirain ng Pilipinas kasi meron silang investments dito. Kapag pinull out nila yan, maraming willing na mag, ano yan, mag-take advantage to replace that. O. Di ba? Pagka gigirahin niya tayo, lang yan, di ang dami niyang kalaban na nakaabang kasi may mga business interest dito sa Pilipinas. So that was the, uh, idea nito ni ano ni J J Suarez. What a brilliant idea. Kaya lamang ho, nalulungkot po sila kanina kasi nga na nalaman nila na ito pong mga pito, at least pitong senadores, eh nagbabanta na yung charter change ay they will undermine. Ah, ibabasura nila ito regardless na sila po ay mga kaalyado. That is why they challenge the leadership of the Senate. Na kung kayo po talaga naman ay kaalyado ng ating Presidente Bongbong Marcos Junior, eh, suportahan nyo to. Kasi ito yung hinihingi niya, ang pag-amyenda ng ating, uh, saligang batas at wala naman kaming ibang balak i-insert. Si Geraldine Roman nga nagpara-, nagparinig eh. Sabi niya, Mari, tama na. Hindi pong, Mari, tama na yung kapraningan. Wala kaming i-insert. Ano lang kami rito? Um, economic provisions lang talaga per se, sabi niya. Ngayon, isa rin po sa na-highlight ay bakit po inaayawan nila itong amyenda sa saligang batas. Ang kapansin-pansin po, ah, Ito pong mga negosyante, mga oligarko natin pala, ay ayaw po yung F D I. Hindi po lahat sila, pero marami ho sa kanila ang ayaw. Bakit? Kasi po nag-i-enjoy sila sa kanilang business monopoly. Yung isang industriya, oh my God, sila lang po yung producer. Di ba? They're the ones who's making, um, competitors. Pero yung competitors po, galing lang din naman sa kanila. Oo. Katulad lang ng, ah, ginagawa na ni Steve Jobs. Di ba? Ang kay Steve Jobs naman ng Apple, ang kinakalaban niya, sarili niyang produkto, the current version. Oh, pero dito naman, iba, ga-, ah, para masabing may competition, gagawa sila ng, ah, karibal. Pero sila-sila lang din naman pala yun. Related lang din naman pala sila sa isa't isa. Ay nako. Di ba? Kaya alam nyo, itong mga walang yung mga negosyante na to, itong mga oligarch na to, ito ho talaga yung magsusulong ng, ah, mag-, mag-, magbubuhos ng malaking halaga para po itong charter change ay mapigilan. Hindi na, hindi na tumatuloy. Hmm? Kapag ka naibasura po ang R H, ah, R B H six, yeah, that's correct, uh, cartel in short. Ah, imbis na, imbis na ma-, imbis na ipasa nila itong R B H six na pabor po sa Senado kasi voting separately, ang R B H seven ng Kongreso is voting jointly. Aba, talaga pong basura ang aabutin niyan sa kanila. Kaya nga sabi ni Geraldine Roman kanina, huwag na nating sayangin pa itong ano, itong, ah, golden opportunity na tayo yung maging daan. Mabuksan natin itong ating ekonomiya na makapagbigay daan sa pag-unlad, pagbabago ng buhay ng ating mga kababayan. Kalimutan nyo na ang inyong mga posisyon. Eh, nung sinabi niya yun, patingin ko kakabahan talaga ang mga senador dun eh. <laughs> Kalimutan nyo na ang inyong mga posisyon. Eh, yun nga yung kanilang iniingatan. Pero ibig niyong sabihin doon, kalimutan na nila yung kanilang mga kapraningan na may, ah, may, ah, political, ah, um, agenda dyan. Wala ho ang sinasabi nila. Malinaw kung ano hiningi ng Presidente Marcos, yun lang ang, ah, R B H seven. Yun lang ang habol nila. Because they've been talking, they've been doing that for the long time. At ito na nga, nakikita rin pala ni J J Suarez na po pwede na isa sa mga maging, ah, mabisang solusyon dyan po para matik na meron tayong mga kakampi, meron tayong, ah, tagabigay ng, ah, international pressure dyan po sa China.
na bumabalahura sa atin. 'Di ba? Na, o sige, manggalab pakialaman niyo Pilipinas. Pu-pull out ako ng investment, hindi na ako tutulong sa inyo, 'di na tayo friends. 'Di ba? Yung may gano'ng magpe-pressure. O sige, pakialaman niyo Pilipinas, makakalaban niyo rin kami. Hmm. 'Di ba? Kaya para sa akin po, tamang isulong, magtuloy-tuloy po ang amyenda ng saligang batas. And I dare you, senators, Diyos ko po. Ha? And then siyempre, mga kapwa ko mga botante, this coming twenty twenty-five, ibasura po natin ang mga taksil sa bayan, yung pito na boboto po ng no dyan po sa R B H six. Huwag na natin silang pabalaki, pabalikin sa pwesto. Idagdag natin sila sa mga hanay, katulad nito ni Nikki Coseteng na hindi na nakabalik-balik. Diba? Mga yung dating senador na hindi na nakabalik-balik pa. Oo, Orly Mercado, di ba? Ilang takbo, wala, hindi na nakakabalik. Okay, um, iwan muna natin to, then let's go to the comments, okay?